May nagtanong, bakit karamihan daw sa branded na gamot wala pang generic? Hindi ba dapat may generic din yan? As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Kapag may bagong gamot na na-develop, binibigyan muna ito ng patent bilang proteksyon sa original manufacturer. Ibig sabihin, sila lang ang may karapatang gumawa at magbenta ng gamot na yon sa loob ng takdang panahon. Pero ang tanong, bakit may patent? Ito ay para mabigyan ng reward o makabawi ang company na gumastos at nag-research para ma-discover ang gamot. Isipin mo, milyon-milyong dolyar ang gastos sa clinical trials, lab tests, at pagkuha ng approvals. Kaya para makabawi, binibigyan sila ng patent protection. Gaano katagal ang patent? Usually, ang patent ay 20 years mula sa filing date, pero tandaan, kasama na dyan ang panahon ng research bago pa ito maibenta. Kaya sa totoo lang, ang natitirang panahon para ibenta ito exclusively sa market ay mas maiksi. Minsan, 7 to 12 years na lang. Pagkatapos ng patent, pwede na itong gayahin ng ibang manufacturers bilang generic version. Kaya kung may branded drug na wala pang generic ngayon, malamang ongoing pa ang patent protection kaya hindi pa pwedeng gayahin. So to be clear, hindi porket may branded, dapat may generic agad. May legal process at protection muna, pero once expired na ang patent, dun pa lang makakapasok ang generics na same effect at lower price. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.